Ito ang nakakatakot na balita mula sa Mexico tungkol sa siyam na estudyanteng natagpuang wala ng buhay sa loob ng isang sasakyan. Ang mas nakakatakot pa dito, hindi pa ito yung pinakamalalang detalye ng kaso na to. February twenty-seven, two thousand twenty-five, siyam na estudyante ang bumiyahe papuntang Mexico para sa isang illegal na trabaho. Ang paalam nila sa mga kamag-anak nila ay magbabakasyon nga lang sila magkakaibigan, pero ito na pala yung huling beses silang makikitang humihinga. March two, two thousand twenty-five, isang nangangamoy na sasakyan ang natagpuan sa tabi ng kalsada. Sa pagbukas nga ng mga pulis dito, dito na nga sila magugulat at matatakot nang makita nga nila yung mga napakaraming taong wala na nga mga buhay. Sa tabi nila, meron ngang iniwang isang note na nakasulat na, "This is what you get for being a thief." Siyam na tao nga yung natagpuan doon sa loob ng sasakyan na punong-puno nga ng mga dugo at nakumpirma nga nilang ito yung siyam na estudyanteng ilang araw nang nawawala. Apat na babae at limang lalaking nasa edad nineteen to thirty years old at punong-puno nga ng mga bala yung buong katawan nila at halatang pinahirapan daw. Ang mas nakakakilabot pa dito, sa loob ng sasakyan, may natagpuang isang bag na may lamang walong kamay. Lumalabas sa investigasyon na itong mga estudyanteng to ay pinapunta pala ni Jose El Hocha Lavariega sa Oaxaca, Mexico na leader nga ng isang gang na dati ding mayor. Ayon sa investigasyon, pinapunta ni Lavariega itong siyam na estudyante para gumawa ng iba't ibang krimen. Siyempre, para kumita nga ng kaunting pera, pumunta naman tong mga estudyanteng to pero hindi na nga sila makakauwi. Ang mas nakakatakot pa dito, nitong nakaraan lang, natagpuan na ng mga pulis si Lavariega at wala na rin siyang buhay sa sariling sasakyan niya matapos nga siyang paputukan ng ilang tao at meron ding iniwang note kung saan nagsasabing magnanakaw nga daw tong si Lavariega. Itong nakaraan lang din, isang video ang lumutang online kung saan makikita nga natin dito si Lavariega na nakikipagbiruan pa nga doon sa mga estudyante ilang araw bago sila binawian ng buhay. Sa ngayon, hinahanap ng mga pulis yung mga posibleng gumawa nito at ayon sa kanila, there is another local criminal group that controls the area near the coast of Oaxaca at itong mga tao ngang to ang tinuturo nilang mga main suspect at the moment. Ayon doon sa investigasyon, dahil na nga rin doon sa note na nakita nga nila, posibleng nagalit daw yung karibal na gang nila Lavariega dahil nga sa ginawa niyang pagnanakaw sa mga lugar nila. Malaki daw talaga yung chance ang gantihan daw talaga yung nangyari kung bakit nga nangyari itong mga to at malaki nga rin daw yung chance ang itong grupo na to yung mga gumawa nito considering kung gaano daw kalala yung ginawa doon sa mga biktima. Ngayon, nilabas na ng mga pulis ang mga pangalan ng mga biktima at ito nga sina Angie Lizette Perez Garcia, twenty-nine years old, Leslie Noya Trejo, twenty-one years old, Brenda Mariel Salas Moya, nineteen years old, Jacqueline Ailet Meza Cazares, twenty-three years old, Naomi Yamilet Lopez Moratilla, twenty-eight years old, Raul Emanuel Gonzalez Lozano, twenty-eight years old, Ruben Antonio, and Rolando Armando. Walo pa lang yung nakikilala doon sa mga biktima, samantalang yung pangsyam ay inaalam pa yung pagkakakilanlan. Tuloy-tuloy pa rin naman daw yung investigasyon sa madugong pangyayaring ito at inaalam nga ng mga pulis kung bakit nga ba ito nangyari, sino ang gumawa nito, at ngayon, yung pamilya ng mga biktima ay naghihintay na nga lang ng hustisya para sa mga kamag-anak nilang Gusto lang kumita ng kaunting pera.